Mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Wala po muna tayong paninda today, pero samahan niyo po ako sa kaganapan natin ngayong maghapon na hindi po tayo tumigil sa paggawa or mga gawain. First thing first, ayan po, bumili muna tayo ng gagawin nating pang-garlic bread para sa pa-order natin. Pagkatapos po natin dyan ay malapit lang po yan sa palengke, kaya tumaglos na tayo sa palengke. Ang dami po nating pinalengke today. Una po ay yung hipon at saka yung sulib na uulamin natin. At chinek ko po muna pala yung ating listahan para wala tayong makalimutang bibilhin na gulay. Ayan, kumuha po ako ng kalamansi para sa ating pansit Malabon. At kumuha na rin po ako ng kamatis dahil gamitin po yan sa atin. Madalas po tayong gumamit ng kamatis. Kumuha din po ako ng celery at chicharon para din po yan sa ating pansit Malabon. Yung celery naman po ay para sa Shanghai na gagawin natin ngayon. At kumuha tayo ng panggisa na bawang at sibuyas at yung bulong sibuyas at red bell pepper para sa ating lumpiang Shanghai din po. Kumuha na din po pala ako dyan ng pecha pack post. Andyang nu karin na dar! <laughs> Ayun po, natuwa lang ako sa sarili ko. Ayun po, kumuha ko po ng pechay para sa pang-ulam natin na tinolang sulib. Tawag ko po doon tinolang sulib. At pinakwenta ko na po yan kay Atching Ned. Sunod naman po ay dito tayo kay Ating Julie na kapatid niya. At bumili na din po ako ng lumpia wrapper. Kasi po, ngayon po tayo gagawa ng lumpiang Shanghai na pa-order natin. Flex ko po muna pala yung kargador ko. Nuko, asagana nu ke palengke ne, mu ku man biruan. At ayan na po pala, nasa tricycle na si asawa, pero ako andito, bibili pa po tayo ng mga trays and bilao na gagamitin natin. At fast forward po, no, mga kasawlo, magpa-pack post muna ako, pero hindi ko nakuha yung buwelo ko. At dito, no, pack post, dito ko na lang isusundo. Ayan, na kay Aling Puring na po pala tayo, medyo naimasmasan na ako dahil malamig na dito. Kanina sa palengke, napakainit po, no, mga kasawlo. Ayan, kumuha na po pala tayo ng gagamitin natin na cheese at saka quick melt na cheese. Kumuha na din po tayo ng butter para sa ating puto. At kinuha ko na din po pala ng gatas na Bear Brand si Rai Rai. At dito po pala yung paborito kong section, dito sa mga condiment section. At ayan, na-stress po ako dyan. Naghahanap ako ng lasagna pasta. Wala pong stock. Kaya bumalik tayo dyan sa palengke para bumili ng lasagna pasta. Pero kumuha na lang po ako dito ng spaghetti sauce at saka yung sweet chili at saka yung ketchup para po sa pa-order natin na lumpiang Shanghai. May kasama po palang sweet chili at saka ketchup yung pa-order nating Shanghai pag nag-order kayo. Nandito na rin po tayo sa Puregold, kaya kumuha na po ako ng sabong panlaba dahil maglalaba po tayo. Fast forward, bahay na po pala tayo, mga kasawlo, no? At nakapaghiwa na po ako ng ginamit kong panggisa. Bale, luya, bawang, sibuyas, at saka kamatis. Igigisa ko po yung ating tahong na nabili. Tawag ko po pala dyan ay tinolang tahong kasi iyan, gigisa ko lang po siya. Tapos lalagyan ko ng konting tubig, yung konting-konti lang po. Tapos sangkapan nyo lang ng asin at saka ginisa. Tapos lagyan nyo po ng pechay at pakuluan lang po. Pag bumuka na yung tahong, okay na po yan. Ganito po siya, mga kasawlo. Ang sarap po niyan. Isa sa gusto kong sinabawan na seafood ay ang tinolang tahong ko po. At ayan po na, mga kasawlo, pagkatapos ko pong naluto yung ating pang-lunch, ay sinangkapan ko naman po yung ating lumpiang Shanghai. Bale, bukas pa po ang pa-order natin na lumpiang Shanghai, pero ginawa ko na siya today para hindi po tayo magahol sa oras. At ayan, binalot ko na po siya. Tapos nagprito lang po ako ng tatlong piraso para matikman naman po natin. Ito lang yung pinakamatagal gawin sa Shanghai, yung pagbabalot. Kaya ginawa ko na po ngayon para hindi tayo magahol sa oras bukas kung loloobin pa po ni Lord. At ayan, saktong-sakto lang po yung lasa niya.
Nandito na po pala yung mga bata galing sa eskwela. At ayan, nandito po si JM at dito na natin pinakain. At pagkatapos po natin kumain, ayan, hinugasan na natin yung ating mga pinaggamitan na kanina sa pagluluto at pagkain po natin. Habang si asawa naman po ay naglalaba. Ako naman po, mga kasawlo, ay nagsasampay na po, no? Para mabilis na po. Pero inipon ko po muna yung mga nilabhan niya bago ako magsampay para tuloy-tuloy yung pagsampay natin. Kasi nababagalan po ako or naiinip ako pag hindi tuloy-tuloy yung pagsampay ko po. Habang naglalaba pala siya kanina ay sinamasan ko na. Sinamasan yung mga pinamili natin kanina at mga pinamalengke. At pagkatapos ko pong magsampay ay nagtupi naman po ako ng mga malalaking damit. Mamaya na po ang maliliit.
At mag-voice over po muna tayo. So ayan, mga kasawlo, hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!